Ma'am, wala po talagang bakante at kailangan po ng bantay. Hindi po pwedeng mag-isa, tigas boses ng bantay sa pinto habang nakaharang sa salamin na may nakasinding pulang ilaw na nagsasabing emergency. Maghintay na lang po kayo sa labas. May mas malala pang kaso sa loob. Anak, hindi ko na kaya ang hingal. Parang may kumakabig sa dibdib ko. Kahit isang minuto lang, pakiusap. Sagot ng matandang babae na nakapambahay at nanginginig ang kamay, hawak ang maliit na berdeng telang supot na pinila sa lumang saya at may nakasilip na mga perang may goma. Ma'am, hindi ako doktor, hindi ako nurse, hindi ko pwedeng pilitin ang triage. Tsaka wala ho kayong kasama. Policy po yan. Singit ng isa pang attendant na papasok na sana pero nagpauna ng tingin ng pagod. Kahit tubig na lang, pakiusap ng matanda. Pinisil ang dibdib na parang sinasakal ng tanika lang hindi nakikita. At sa bawat salita niya ay may dumaraan na anino ng mga paa sa likod. Mga tao ring may kanya-kanyang bitbit na kaba, ngunit wala ni isa man ang lumalapit. Nay, maupo muna kayo sa labas.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Malabnaw na malasakit ng garda, iniabot ang plastik na silyang kulay abo at inilapag sa gilid ng pasilyo. Babalikan ko kayo pag medyo maluwag-luwag na. At doon niya inilapag ang bigat ng katawan, doon siya humagulgol na parang humihigbi ang gabi kasama niya. At sa mga mata niya ay lumusong ang liwanag mula sa loob. Malamig, malayo, parang ibang mundo. Sa harap ng pintuang salamin ng emergency ng pampublikong ospital, sa gabing amoy diesel at kape, nakaupo si Lola Nena. Puti ang buhok na parang abo ng kandila, manipis ang duster na may mga bulaklak na halos nawala na sa kasisikat ng araw at kasasabon sa poso, at nakapatong sa kandungan ang supot na berde na pinalamanan niya ng mga perang bungkos, 1,000, 500, tig-100, mga perang pinagdugtong-dugtong ng ilang taon ng paglalako ng kakanin sa palengke, mga perang para sana sa pag-aayos ng bubong at panghanda sa pista, pero ngayong gabi, lahat iyon ay naging tanging sagot sa tanong na magkano po ang deposito, na hindi niya tuluyang narinig pero parang palagi nang binubulong sa gilid ng kung saan-saan tuwing may umuungol na sirena.
Napakalapit ng salita sa likod niyang nakasulat sa malalaki at mapulang letrang "Emergency." At napakalayo naman ng tulong, tila ba kailangan mo munang umiyak sa hangin para mapansin ng pinto na umiiyak din ang katawan mo. At sa pagitan ng dalawang pag-iyak na yon, may mga paa na dumaraan, puting sapatos ng nurse, goma ng isang rescuer, tsinelas ng bantay, takong ng isang babae, mas mabilis kaysa sa tibok ng puso niyang naglalakad ng palayo.
Nay, anong nararamdaman? May babaeng nakasombrero sa gilid na sandaling tumigil, pero bago pa sumagot si Lola Nena, tumawag na ng Grab ang babae at nagmadaling pumasok sa loob. "Sige po, good luck po." At tumalak ang pintong salamin. Naiwan sa labas ang lamig ng hangin ng aircon na hindi abot ang balat ng matanda. Naiwan sa loob ang ingay ng mga trolley at pulso ng mga monitor na parang musikang hindi para sa kanya. Hinawakan niya ang dibdib doon sa bahaging minsang umaalma kapag napapabigat ang pagod at naalala niya ang boses ng yumaong asawa. "Nena, pag sumisikip, huminga ka sa bilang lima papasok, lima palabas." At ginawa niya iyon. Ngunit ang hangin ngayong gabi ay malagkit at mabigat. May lasa ng usok at takot, at ang bilang ay nagiging tulay na nauupos sa gitna. At sa tuwing magpupumilit siyang abutin ang kabila, parang may humihila sa paa niya pabalik. Makaliwa lang nang huli siyang nahilo sa kariton. Ngayon ay may dagdag na kirot, may karagdagang pangamba, at may isang kumikirot na salita sa isip niya. Nag-iisa. Pero totoo bang nag-iisa siya kung sa palad niyang nanginginig ay nakapulupot ang telang berde na matagal na niyang inihanda para kung sakali, at kung sa puso niya ay nandyan ang hulma ng mukha ng apo niyang si Marco, bunsong anak ng anak na babae niya, ang batang minsang natutong maglakad sa palengke na hawak ang laylayan ng duster niya, ang batang pinakiusapan niyang mag-aral kang mabuti para hindi ka magtulak ng kariton tulad ni Lolo. At tumupad nga ang bata, nag-aral, nag-aral pa, nagtapos, at umalis sa probinsya papuntang lungsod. At sabi ng mga kapitbahay, "Naku, Lola Nena, ang swerte mo, nurse ang apo mo." Pero para kay Lola Nena, hindi iyon swerte. Iyon ay prutas ng pagtitiis ng buong angkan. At kung may araw man siyang gustong dumating agad, iyon ang araw na siya ang aalayaan ng bata. Hindi dahil kaya nitong gumamot sa lahat, kundi dahil kaya nitong tumingin at makakita. At sa gabing ito, habang nakaupo siya sa plastik na silya, habang ang luha niya'y dumadaloy at dumadampi sa galos sa tuhod na nakuha sa saglit na pagkadulas sa jeep kanina, inusal niya ang pangalan ng apo niya na parang dasal, "Marco, anak!" At alam niyang nasa duty ito sa ibang ospital, malayo. Pero ang mga pangalan, kapag binigkas mo, minsan ay nagiging ilaw sa dilim.
"Ma'am, sa labas muna po. Hanap po kayo ng kamag-anak," ulit ng guard nang muling lumabas para manigarilyo at nakitang nakayuko pa rin si Lola Nena. "Bawal ho sa triage ang walang bantay." "Nandito na sana ang kapitbahay ko, kaso umuwi sandali para sa bata," tugon niya. "Hindi ho ba pwedeng kahit BP at oxygen?" "Ma'am, hindi ako ang masusunod. Regulasyon po," sagot ng guard at kumurap ang ilaw sa loob. Dumaan ang isang stretcher, bumukas at sumara ang pinto, at sa bawat bukas-sara ay parang may pag-asang sumisilip at agad natatakpan. Sa kanyang kandungan, ang berdeng telang supot ay mabigat. Hindi dahil sa lamang pera kundi sa bigat ng ibig sabihin nito. Ito ang patunay na handa siyang magbayad kung iyon ang hinihingi ng mundo para mabuhay. At sabay sa bigat na ito ay ang pagturo ng mga daliri ng oras sa kanyang dibdib. Kumikirot, kumakabog, kumakayod. Humihingi siya ng tulong sa hangin. "Panginoon, kahit makaabot man lang sa loob bago huminto ang lampara ko." At iyon ang unang gabing narinig niyang parang sumagot ang hangin, hindi sa salita kundi sa pagdating ng yapak na pamilyar kahit hindi nakikita ang muka. "Lola!" Malalim at nagmamadaling tinig na may kaluskos ng backpack. May ihip ng hangin ng nagmamadaling taxi, may kalatog ng susi, may pagmamakaawa at galit na sabay na nag-uunahan. At bago pa man niya maisara ang bibig para isigaw ang pangalan ng kanyang apo, dumapa sa tabi niya ang isang binatang naka-scrubs na kulay asul na may nakasabit na ID. Basang-basa ang noo sa pawis at ulan ng gabi at hinawakan ang balikat niyang nanginginig. "Lola Nena, bakit hindi kayo tumawag agad sa akin?" At tumigil sandali ang mundo sa pagitan ng kanilang haplos. Si Marco, ang apo, ay nakasubsob ang tingin sa lumulubhang hininga ng lola at sa isang iglap, mula sa pagiging apo ay naging nurse na ang buong anyo niya. "Guard, bed, oxygen nasal cannula, BP cuff ngayon," utos niya, boses na matigas ngunit puno ng panginginig ng dugo. "Sir, kailangan po ng duty nurse para rito," sagot ng guard na parang nabigla. "Call your triage. Ako ang magde-declare ng status. Probable acute coronary, at least unstable ang patient. Kung may doktor kayo sa loob, sabihin niyong dumating si RN Marco Salcedo ng West Wing at may dalang pasyente na immediate." At para sa unang pagkakataon ngayong gabi, ang salitang emergency sa itaas ng pinto ay may kahulugan sa labas. Parang alon ng pagkilos, mula sa loob ay may tumakbong dalawang nurse, may dala ang isa na wheelchair, ang isa ay oksiheno, at ang isang intern na halatang bagong-bago pa ay inunat ang stethoscope na parang tabak ng sundalo. At sa gitna ng galaw na iyon ay si Marco, maingat na itinayo ang lola mula sa plastic na upuan.
"Lola, dahan-dahan lang. Huminga tayo ng sabay. Limang pasok, limang labas," sabi niya. At ang pagbilang na iyon na minsang tinuro ng yumaong lolo ay ngayon naging salin ng dalawang henerasyon mula sa palengke papuntang emergency room. "Nanay, nasan ang bantay ng pasyente?" Tanong ng taga-admitting na nag-aayos ng forms. "Ako ang apo, ako ang bantay. Ako rin ang nurse kung kailangan nyo ng kamay," sagot ni Marco. At ang larawan ng isang lolang kanina lang ay tinanggihan dahil wala raw kasama ay nagbago sa harap ng lahat. Pagpasok pa lang nila sa loob ay nagkalat na ang mga kamay na gustong tumulong, naglagay ng cuff sa braso, nag-angat ng IV line, naglukso sa monitor, at ang guard na kanina ay matigas ang boses ay siya pa ngayong humahot ng extra na unan. "BP 90 over 60, irregular ang pulse, may chest pain," sabi ng nurse na nakatingin sa monitor. "Ilagay sa trolley 4, tawagin si Doc Reyes." At mula sa likod ng kurtina ay lumitaw ang doktor na may puting coats na may marka ng kagawaran. "Anong meron?" "Female, 70s, suspected acute coronary syndrome, diaphoresis, chest tightness, near syncope. Nanggaling sa labas, walang bantay earlier." Mabilis na ulat ni Marco. Apo ng pasyente, nurse sa West Wing. "Okay, hep lock, ECG, troponin, oxygen 2 liters per minute via nasal cannula, chewable aspirin kung walang allergy." Sunod-sunod na utos ni Doc at ang lamig ng aircon sa loob ay unti-unting nagiging banayad na himas sa balat ni Lola Nena at ang ingay ng ER na kanina'y parang malayong pasahe ng tren ay nagiging musikang may tugma. Beep, hinga, beep, hinga. "Lola, nandito na ako," bulong ni Marco habang isinusuksok ang daliri ng Lola sa pulse oximeter. "Huwag kayong bibitaw. Ako ang bahala sa forms. Ako ang bahala sa deposit kung kailangan. Hindi kayo mag-isa dito." "Gabi-gabi kayo nagsisindi ng lamparang iyon, Nay," sabi ni Doc Reyes pagbalik mula sa mabilis na basa ng ECG. "Maganda ang timing ninyo kahit masakit ang simula. May ST depression sa lateral leads, unstable ang pattern, pero may oras pa tayong habulin. Kailangan kainin ninyo ang gamot at kung pwede, i-admit natin kayo para sa serial enzymes at observation." At sa unang pagkakataon, napaatras si Lola Nena mula sa gilid ng kamatayan patungo sa gilid ng pananalig at napakapit siya sa kamay ng apo. "Marco anak, pinipilit kita noon mag-aral. Hindi ko naisip na darating ang oras na ikaw ang hihinga para sa akin." At ngumiti si Marco sa gitna ng pawis at pagod. "Hindi po ako ang hihinga para sa inyo, La. Ako lang ang magbibilang."
Lumabas ng sandali si Marco mula sa cubicle para ayusin ang papeles at sumalubong sa kanya ang garda. "Sir, pasensya na sa nangyari sa labas," sabi nito sabay yuko. "Protocol daw kasi." "Naiintindihan ko ang protocol, pero kung emergency ang nakasulat sa pinto ninyo, dapat iyon ang ibig sabihin kahit walang bantay, kahit walang kilala, at kahit hindi kilala ang apelyido. Kasi kung may bantay mang kailangan dumating, karapatan iyon, hindi kondisyon." "Opo, sir." Oo ng guard. At mula sa gilid ng pasilyo, may ilang tao na kanina'y dumaraan lang ang huminto at nakipagtulungan. May nag-abot ng tubig, may tumulong magtulak ng trolley, may sumalo ng bag. Ang maliit na kagandahang loob ay parang apoy na biglang kumalat. Ang malamig na pasilyo ay nagkaroon ng init na hindi mula sa aircon. Sa loob ng ER cubicle, habang umiikot ang makina at dumikit ang mga stickers ng ECG sa payat na dibdib ni Lola Nena, habang umangat bumaba ang graph sa screen, habang pinipisil-pisil ni Marco ang kamay ng Lola, dahan-dahang humupa ang kanyang hikbi. Naging ungol, naging tawa na may kasamang sisinghot, at sa kanyang kandungan, ang berdeng telong supot ay nakabukas na. Kita na ang mga perang bungkos na may goma at isang maliit na punit na papel na may sulat kamay. "Pa-emergency kung kailangan." At tumawa si Marco na parang bata. "La, itago niyo na yan. Hindi ngayon ang araw na babayaran ninyo ang buhay ninyo. Ngayong gabi, trabaho namin ang humabol sa oras." At nanginginig na itinupit ni Lola Nena ang telang supot, inilagay sa ilalim ng kanyang unan at muling hinawakan ng kamay ng apo niya. Mas mahigpit kesa sa hawak niya sa pera. Sa labas ng ER, sa ilalim ng salitang emergency, nagtipon ang iilang tao na kanina'y dumadaan lang. At sa maliit na komunidad na nabuo roon ay may kwentong umikot. Apo pala ang nurse. Dumating yung apo, ang bilis bigla. Kaya pala kanina parang wala. At sa gitna ng mga bulong na iyon ay may batang nag-text sa group chat ng barangay. Kung may nangangailangan sa ER, tanungin kung anong maitutulong. At may isa namang nagpadala ng mensahe sa kapilya, padasal para kay Lola Nena. At sa loob ng ER, kumindat ang monitor, gumuhit ang linya, nagbago ang numero, at kasing dulas ng paghaplos ng hangin sa bandila, dahan-dahang tumatag ang tibok. Kinabukasan ng madaling araw, sa ICU step down kung saan inilipat si Lola Nena para bantayan pa ang puso, Nakaupo si Marco sa gilid ng kama, nakapikit sandali, nakasandal ang ulo sa pader, hawak pa rin ang pulso ng lola, at dumating si Doc Reyes na may dalang kape. Maganda ang tugon niya. Iha-high dose natin ang statin, i-titrate ang beta blocker, bantayan ang enzymes, pero sa ngayon, stable na siya. At tumango si Marco. "Salamat, Doc, ikaw ang salamatin namin," sagot ng doktor. "Ipinaalala mo sa amin kung para kanino ang salitang nasa pinto." Nang magising si Lola Nena at nakita ang ilaw ng bumaga sa bintana, hindi niya naalala agad ang sakit sa dibdib, naalala niya ang unang halik ng hangin nung gabi at ang unang halik ng kamay ng apo niya sa kamay niyang tuyo, at sa bibig niya ay unang lumabas ang salitang, "Salamat." Hindi lang sa Diyos, hindi lang sa apo, kundi sa mga taong sa wakas ay lumapit. Pagkaraan ng ilang araw, pinayuhan siyang magpahinga, uminom ng gamot sa tamang oras, umiwas sa sobrang pagod at asin, bumalik para sa check-up, at nang ilabas siya sa ospital, dumaan sila ni Marco sa mismong pinto kung saan siya minsang pinaupo sa plastik na silya at pinapaghintay sa dilim, at nagtagal siyang tumingin sa salitang emergency. At hindi para magreklamo, kundi para magpasya. "Marco, anak, bumili tayo ng dalawang plastik na silya, ilagay natin dito sa gilid at kada may matatandang mag-isa, uupo ako sa tabi nila." At tumawa si Marco. "Lola, hindi na po kayo babalik dito bilang pasyente, babalik kayo bilang bantay." At tumango si Lola Nena. "O anak, bantay. Kasi minsan, ang kailangan lang para gumana ang isang pinto ay may bantay na hindi humaharang, kundi nag-aakay. At kung sakaling mapadaan ka sa ospital na iyon isang gabi at makita mo sa ilalim ng pulang ilaw na may nakaupong matandang babae sa plastik na silya na hawak ang berdeng supot, huwag agad isipin na walang kasama siya. Kasi maaaring iyon si Lola Nena at ang supot na iyon ay hindi na lang padalang pera para sa deposito, kundi tanda na may taong naghanda kailanman para sa salitang kung sakali at may apo na handang takbuhin kahit ang buong lungsod para sa dalawang salita na mas mahalaga sa lahat. Lola, nandito."